Ayan, shout out mga kabayan, mga O F W sa Saudi o saan man sa sulok ng mundo.
Hello po.
Ayan, kasama natin ang isang ah, cabin steward sa housekeeping. Ah, Madam, paano nga ka pala nag-apply dito sa housekeeping?
Ay.
Paano yung paano ka nag-umpisa mag-apply sa housekeeping?
Ah, tamang experience lang po, tapos yun may mga open naman na agency sa Philippines like Magsaysay, Magsaysay ako. Tapos yun, ah, pasa ka lang ng form mo, pwedeng online, pwede din walk-in.
Saan ka nga pala dati nagtrabaho bago ka nagbarko?
Ah, sa Makati Diamond Residences po.
Sa hotel yon, hotel?
Ah, residential type siya, five star.
Ayan, residential type. So, kahit ano experience housekeeping, ano bang hinahanap ng dokumento? Kailangan pa ng certificate of employment?
Ah, yes kailangan ba ah, talagang active yung experience mo, tapos mas mas okey kapag o okey na yung mga travel documents mo like passport.
Seaman's book, bago ma-apply, kailangan may seaman's book.
Mm, seaman's book.
So, about sa interview, madali lang ba yung interview?
Ah, more on, ah, job description yung sa interview tsaka yung mga situational yung questions.
Ah, ayan, so ano yung maipayo mo sa gusto mag-apply ng housekeeping sa cruise ship?
Ayun, sikap lang po tsaka kung ano naman yung trabaho mo, yun lang din naman yung tatanungin sa'yo sa interview. Tsaka expect mo na din mahirap yung trabaho sa barko.
Pero masaya naman.
Yes.
Nakakalabas, na ikot mo yung iba-iba ng bansa.
<laughs> Yes. Yes.
Ayan. So, sa mga gusto mag-apply, sipag tiyaga lang para magtagumpay sa pag-apply. So, in-encourage natin sila makapag-apply. So, ang sahod malaki naman, di ba? Pag na-promote, maabot ng isang daan libo ang sahod sa cruise ship ng housekeeping.
Okey naman po. <laughs>
Totoo yan, di ba? Pag nag-cabin steward ka na.
Yes po.
At saka mga tip pa. Ayan, shoutout mo na yung mga kakilala mo sa Pilipinas.
Shoutout sa mga Batangueño diyan, malapit na ako kumain ng lomi kasi pauwi na rin ako.
Ayan, pauwi na si Madam.
<laughs>
Tapos na yung isang kontrata na six months, di ba?
Yes po.
Sa Pilipinas ka magpapasko. Ayan, maraming salamat Madam sa mga binigay mo mensahe.
Thank you.
Ayan, mga trabaho ng mga housekeeping sa cruise ship, mga kabaro. Ayan, oh, si Madam, bumubuhat. Ayan. Ayan, mga kabaro, kakayanin nyo ba yung trabaho na yan? Kung malaki naman yung sahod nyo, kayang-kaya yan. Ayan. Ayan, yung mga malupit sa cruise ship, oh. Ayan, mga kabaro. Ayan, si Madam, oh. Ganyan yung trabaho ng housekeeping sa gusto mag-apply sa cruise ship. Ayan, si Madam, napakalupit niya. Lakas niya, no? Ayan, oh.